And nakakakaba din siya at the same time kasi magpe-perform ka rin talaga sa malaking crowd na tas ito yung, sila-sila pa yung mga kasama mo na very known na po talaga sa industry. And like Ate Erica kasi namulat din po ako sa theater sa school, so I'm very inspired kay Kuya Gerald po. So sana, soon. <laughs> Yes po.
Um, wala, speechless kasi, oh, syempre kilala natin siya as magaling and, um, syempre ako natutuwa ako dahil isa ako sa masasali sa guest as, as guest sa concert niya nga and ma-share ko rin yung talent ko and syempre medyo kinakabahan ako, syempre mga kasabayan ko magagaling eh. And ako as, as baguhan pa lang naman. Pero feeling, feeling ko ito yung magiging way para mas ma-boost yung confidence ko and, uh, mas ma-enhance ko pa yung talent. Kaya ayun, masaya, masaya ako kasi kasali, kasama ko sila.
Okay, thank you. Jhassy at M J, magkasama kayo doon sa pelikulang Natapos, tama ba?
Yes po.
Yung with Gladys Reyes.
Yes po. Yes po.
Oh.
Unspoken Letters.
Oo, ano yung pakiramdam ninyo working doon sa mga veteran stars na katulad ni na Glydel, Tonton at saka si Gladys?
Honestly po, parang hindi ko talaga na-feel na nagtatrabaho nun. Kasi every time po na may eksena na kasama po sila, para lang po talaga kaming naglalaro na parang turing po talaga nila sa akin is bunsong kapatid nila na ginaguide nila sa buhay ko. Lalo na po, yun nga po, veteran na sila, ako baguhan po. Sobrang dami ko pong natutunan sa kanila bilang, bilang tao and bilang sa art-, pagiging artista po. And sobrang, kung bibigyan po ako ng pagkakataon na makatrabaho sila ulit, sobrang nilulook forward ko po yun. Kasi sobrang yung, yung, uh, na-build po na, uh, friendship.
Daming sobra.
Actually, hindi lang friendship, parang family na po talaga kami dun. Kaya sobrang saya ko po.
Sobra.
Si Matet kasama din dito.
Yes po, yes.
Mm.
Sobrang saya.
At
M J, uh, si Jhassy kasi napapanood ko na sa mga pelikula. Ikaw, first movie mo ba itong, ayun, uh, hindi ka ba kinabahan, natakot sa mga ka-eksena mo ng mga bigatin?
Yes po, yes. Actually, noong umpisa medyo kinakabahan po ako pero syempre ano, ah, since veteran na nga sila, yung emotion nila, naka, nadadamay ako, nadadala ako nun. Kaya hindi ako masyado nahihirapan na i-express kung ano yung emotion na kailangan ko kasi magagaling talaga sila.
Ayun. Pelikula na rin ang pinag-uusapan. Gerald, totoo ba nakasama ka sa gagawing pelikula ni Ate Guy? Under Direk G. Altajeros.
Ah, di
Altajeros. Ano? <laughs> Altajeros.
Actually, hindi ko, hindi ko pa siya sure.
Oh.
Hindi ko pa siya sure. I, I cannot answer for now. But, uh,
Parang kasama siya. Oo, kasama ka daw, sabi ng manager.
kasama ba ako?
Mm-mm.
<laughs> Wala, wala akong alam sa mangyayari. <laughs> Talaga. May jet lag pa. <laughs> Nahilo-hilo pa.
Kung sakali, first time mo ito with Ate Guy.
Wow. Yeah, yeah. It's gonna be my first time. Wow, wow. Uh, excited po ako dyan. Grabe, it's gonna be, it's gonna be a ride. You know, uh, ma, ma, maka-eksena ko pa lang si Ate Guy. Parang masasabi ko, kompleto na yung career ko.
Oo, sana marami.
Parang yun na lang yung kulang.
<laughs> Sana marami kayong eksena, no?
<laughs> Oh, yun.
Mm.
<laughs> Parang binigyan mo ng, diniscourage mo naman ako.
Pero hindi mo alam.
Kasama pala ako sa movie. Pero wala akong eksena with Ate Guy.
Hindi, sana marami kayong eksena.
<laughs> Okay.
Mm-mm.
Uh, yeah, sana, sana po.
Ay, sabihin mo na kasi Doc Romel.
Okay, hindi pa alam nga, hindi ko pa nabanggit. Pero, uh, <laughs> he's part of the movie. Ngayon alam mo na.
Hindi ko alam, eh, papakain na pala ako sa buhaya sa pelikula.
Ngayon, okay, ang uh, next natin na ang beautiful si Alvin.
Ah, beautiful.
The beautiful diva herself.
Yung beautiful na nagdala eh.
Gusto ko yung adjective, beautiful. Kay Gerald, before the three young uh, singers, Gerald, kanina you were making kwento na when you did the Star Spangled Banner, you were overwhelmed. Take us to your first night no, sa Danish production of Miss Saigon. How were you feeling during the first night of performance?
That was nerve-wracking.
Okay.
That was nerve-wracking. Actually, sabi ko, ito uli yung first time ako nag-perform na grabe yung kaba ko.
Mm-hmm.
Yung first night <laughs> namin, yung opening night namin kasi I'll be performing in front of Danes.
Mm-hmm.
Wala akong idea sa language. Although talagang inaral namin yung language for five months in total.
Mm-hmm.
Kasi before, before I flew to Denmark, I nagzo-Zoom lessons na kami for, for, uh, Danish language.
Yes. Uh-uh.
So, grabe yung kaba. Grabe yung naging kaba ko noon. It was nerve-wracking. Sabi ko, ano kaya magiging reaction nila? Ano yung magiging reception sa akin?
Mm-hmm.
Kasi ako nga lang yung ano eh.
The only Asian.
Although yung, although yung, uh, yung aming Gigi is Korean, she grew up in the Netherlands, sa uh, Holland. So, medyo malapit din yung marunong siya mag-Dutch.
Okay. Mm-hmm.
Medyo malapit yung language. So ako lang talaga dun sa principals yung walang idea talaga ako sa, sa language.
Mm-hmm.
So, ayun, after the performance, the curtain call, wow, ano sila?
So how was the curtain call?
Uh, we all received the standing ovation.
Oh.
We all received the standing ovation dun sa after ng opening.
Mm-hmm.
And I was relieved. After nun, ay, syempre may after party drinks.
Yeah.
May mga press ako nakausap. Yun, kanina nga tinanong ni uh, Sir Mario. Uh, dun ko narinig yung kanilang mga comments. Sabi nila, that that was pretty impressive for someone who doesn't know anything about about the language.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung sabi nila.
Mm-hmm.
And yeah, we can we can uh, prove it dun sa mga lumabas na reviews.
Mm-hmm.
Pag binasa niyo yung reviews, kasi we translate it sa English. Kasi in Danish yung reviews eh.
Oo.
Pero maganda, maganda yung ano nila, yung reaction nila.
Mm-hmm. You were, sabi mo rin kanina na yung uh, the U K Tuwing production was parang they brought out the human side of Tui.
Yeah, yeah.
Dito, sabi mo it was a more villainous take.
Yeah, yeah.
So, how difficult was that for you to make Tui that kind of a villain?
Uh, it was very difficult for me kasi ayokong mabu after ng <laughs> after ng show eh.
Okay.
<laughs> Kasi yung character ko lang talaga yung ano eh, yung may tendency na ibuka. Talaga ibubuka dahil ikaw lang yung parang kontrabida.
Oo. Yes.
Although sa story naman, Tui is not really the villain uh, alone.
Mm-hmm.
Kumbaga, isa rin siya sa biktima ng ng sitwasyon.
Mm-hmm.
So, it was hard for me kasi gusto ko gusto ko bigyan ng human side talaga yung character ni Tui para makita ng audience and ng mga tao yung kung saan nanggagaling yung character niya. Kasi may pinanggagalingan naman talaga because of uh, the Vietnamese culture, alam mo yun. So, somehow, it's being justified, alam mo yun, yung kanyang actions. And he's just being uh, truthful and patriotic sa kanyang country, uh, yung kanyang pagmamahal kay Kim, alam mo yun. So, ang hirap gawing totally villain siya.
Mm-hmm.
Yeah.
How was it like working with a new Kim? What's her name?
Uh, her name is Linda.
Uh-huh. And how was it like working with her?
Yeah. Uh, she's she's very sweet. She it was uh, it was so easy to work with her. She was so sweet. Um, talagang we we collaborated. We we would always talk about our scenes. Kung may mga adjustments na pinag-uusapan namin, wala kaming uh, hindi namin sinusurpresa yung isa't isa. Kung kunwari ako may uh, sabihin ko sa kanya ngayong gabi, sabi ko, "I'll do this ah. Uh, I, I will do this.
Mm-hmm.
So just uh, to give you a heads up."
Mm-hmm.
So, very collaborative and uh, harmonious yung aking pakikipagtrabaho sa kanya.
Are you conversant in Danish?
Sorry.
Are you conversant in Danish?
Uh, nung nandun ako, I was able to converse a bit.
Mm-hmm. Can you greet us tonight in Danish?
Uh, Hvad det? Sorry.
Can you greet us tonight in Danish?
Oh, <laughs> Hvad laver du i går? It's like, uh, how are you?
Uh, what are you doing?
Okay.
Uh, what else? Nakalimutan ko na. <laughs> Grabe.
I love you.
Nakalimutan ko na. And, uh, jeg, jeg elsker dig.
How to say I love you in Danish? Jeg elsker
Yeah, jeg,
May sinabihan ka ba?
dig.
jeg elsker dig. Yeah. Jeg elsker dig.
Okay.
So, actually, pag ako pinakinggan, yung, yung Danish ko, parang Chinese. <laughs> Pero pag sila nagsalita dito, actually, hindi ganito. Kaya sabi nga nila is uh, very clear yung uh, naiintindihan nila, but yung Asian twang nandun.
Okay.
But it was, it became an advantage kasi the character that I was playing is Asian.
Mm-hmm. I was Asian.
So, ayun.
Mm-hmm. So sa tatlong young singers, anong nilook forward niyo sa collab- collaboration niyo to with Gerald? Anong nilook forward niyo sa concert series na to na alam niyo makakatrabaho niyo siya, at the same time, maaaring magkaroon kayo ng production number with him? Jhassy.
Yes, marami po ako actually nilook forward, forward dito sa concert series na to. Kasama na po dun yung makakapag-perform kami sa iba't ibang lugar na, alam mo, parang gumagala din kami at the same time, nagpe-perform kami sa mga tao. Nilook forward ko nga po na makasama po namin si Kuya Gerald, syempre sa kahit isang performance na parang sobrang laking honor na po sa amin yan. So sana po soon talaga.
Mm-hmm.
Ma- magkaroon ng time para mag-practice na magkakasama kami lahat. Yun po.
Mm-hmm. Kay M J? Ano nilook forward mo sa concert series na to?
Ah Ayun, ah, excited lang ako na makapag-perform din, na kasama ko sila. Kasi, um, baguhan nga po ako and gusto ko rin, I look forward ko na makuha ko ng mga strategies and mga ano, kay Sir Gerald.
Mm-hmm. Kay Erica? What are you looking forward to this concert?
Um, I'll, I'm looking forward po na um, mas marami pa po akong matutunan kasi ngayon pa lang, grabe na yung natutunan ko kay Sir Gerard when it comes to theater. And then, um, nilook forward ko po na ah, yung excitement ko po pagdating po sa pagpo-perform, lalo na na galing po tayo sa pandemic, um, na-miss ko na po kasi yung stage.
Mm-hmm.
So, very excited na.
Okay. Gerald, nung araw, we were also in your shoes.
Yeah.
Baguhan ka rin.
Yeah, yeah.
Ano sa tingin mo ang dapat nilang malaman about show business na pwede mo na sabihin sa kanila ngayon, no? What can, anong dapat nilang paghandaan?
Uh-huh. Just, you know, uh, continue to work hard and uh, to hone your craft. Yun talaga yung ano. Uh, uh, sobra lang ako naging busy, but ngayon I really try talagang, actually, tayong mga singers, we should practice every day. Talagang we practice every day. Our singing, alam mo yun. Uh, Tapos, be humble. Listen to your mentors. Kung may mentors kayo, listen to your mentors. Dahil um, yan yung makakapagpabuti sa inyo. Listen to your parents. <laughs> At uh, maging thankful sa mga nare-receive nyo na blessings. Alam niyo yan. And yung pakikisama sa, sa tao, sa press, sa mga minamahal natin mga press, ah, sa lahat, kahit an- lahat ng antas ng buhay, yung pakikisama nyo sa kanila pantay-pantay. Yan, para kung saan man kayo makarating, kung makarating kayo sa taas, kaya nyo makisama sa taas. Kung bumaba man kayo, dahil pinakisamahan niyo yung nasa baba, kaya nyo rin makisama sa baba. So, it doesn't matter kung nasang lugar kayo ng buhay niyo.
Ano naman ang mapapayo mo sa kanila tungkol sa showbiz intriga na talagang bahagi talaga ng ginagalawan natin lahat?
Uh, ang sa bashing, sa bashing siguro, <laughs> basta maging confident lang kayo sa sarili niyo. Maging confident kayo sa sarili niyo na you know kung ano yung totoo and uh, ginagawa niyo at binibigay niyo yung best niyo all the time. I don't think maapektuhan kayo doon sa mga bashing na nare- marireceive niyo. And hindi maiwasan yan nowadays because of the social media age. Talagang instant ngayon yung bashing, di ba? Ako kasi nung time ko nung <laughs> inabot din ni, ni Alwin, yung Pinoy Pop Superstar sa G M A, wala pang social media. So, ano pa no, mga thread-thread lang nun eh. Talagang hahanapin mo bago mo mabasa yung mga pinag-uusapan ng mga tao. So ngayon, instant. So, just be just be confident about yourself, yung ano ka, uh, lagi kang prepared para pag nag-perform ka is uh, handa ka, di ba? Uh, lagi kang ready kung tawagin ka anytime para hindi ka rin mabash kasi kung, di ba, kung magiging pangit yung performance mo, doon ka mababash, di ba? So, yun.
May title na yung Marion Aunor song mo. O di ba pwedeng sabihin?
<laughs>
Bawal pa?
Ah,
Bawal pa?
pwede na ba? Sige.
Ano yung, anong title?
<laughs>
Title lang.
Ako na lang.
Ako na lang.
Yeah, ako na lang. Yeah.
Ano yun, yung, yung tunog is parang like Ben and Benish o parang Dilaw?
Parang medyo uh, nasa R and B jazz, parang ganun.
R and B jazz.
Yeah, yeah.
Okay. Thank you.